Hulaan niyo kung nasaan kami. Nasa Sampaloc Lake kami. Ayan, <laughs> sa San Pablo. So, dito naman tayo mag-walking. Today is a Saturday. Grabe, ang daming tao. Medyo nahirapan nga kami mag-park eh. Sa gilid-gilid lang. Ayan, yung mga nagjo-jogging. Ayan. <laughs> May mga food after mag-jogging. Maraming kainan dito. Tsaka may nakita akong coffee, parang ano, cart na pag nakita namin, try namin.
Hindi ba,
Naiwan ako ni Mahal kasi ang bilis niyang tumakbo. Ganda. Ganda din dito sa San Pablo. Sampaloc Lake. Kaya pala ang daming tao eh. Kahit mainit, mabenta yung lugaw. Ha? Bibili kami lugaw. May lugaw with egg, thirty-five. Wait ko lang yung menu. Mausok. Ayan, after mag-jogging or walking, marami namang kainan. Ayan, grabe, inabot ng thirty minutes yung lugaw namin. Tagal.
For five years.
Finally. Diyos ko, tagal-tagal. Itong akin ay tiramisu. Ganda. Spanish latte. Hindi nakikita yung bangs ko kasi medyo napaikli yung gupit. Mas gusto ko siya mahaba. So next time, sabihin ko huwag nang bawasan yung bangs. Tawag dito. <laughs> After namin mag-jogging, ito, <laughs> maka-calories. Naka five thousand plus steps naman kami. Ano yun eh, yung buong paikot three point seven kilometers yun. Sampaloc Lake. Ah, mga, pero sa watch ni Mahal nasa four. Kasi hindi naman kami straight umano eh. Nag-jogging pa, liko-liko kami. Tapos yun, next time sasama namin si Gerald. So, binigyan ko ng tinapay si Doggy. Naubos na. Yan yung binigyan ng gamot ni Mahal eh. Wawa naman. Kapitbahay, ano, aso ng kapitbahay.
Nakauwi na kami ng bahay. So ako'y mag-i-edit ngayon buong araw. Pero magpapakairo si Mahal mamaya. So kailangan din namin umalis. So yun na lang. Thank you sa mga nanood at sumama sa aming mag-walking. Yung lasa, may bagong lasagna sa Greenwich. Ano? Ano? Creamy spinach. Parang ang laki din sa video eh. Pero sa totoo, ang liit-liit lang niya. Ayan, mga, mga tatlong daliri ko lang.
Yung ulo mo, tapat mo rin.
<laughs> Meron din silang tuna lasagna kaso sold out.
Hmm.
Mm, sarap.
Sarap. Tumatawag.
Sarap.
<laughs> Sarap.
Sulit naman yung one hundred nine with drinks. Pag walang drinks, ninety-nine. Ganda. Isa lang yung mangga. <laughs> Mag-aagawan tayo sa mangga. First time namin tikman tong after three. Para siyang bingsu pero ibang tawag.
Kakigori. Kakigo.
Ayun, kakigori.
Japanese. Japanese.
Yan, iba-ibang flavor pero try namin mango. May kasama pala siyang yogurt. Hindi namin alam kung binubuhos ba.
Ah, ganun.
Hindi eh, may buhusan eh. Try mo nga buhos.
Hmm.
Konti lang muna. Oo, ano naman siya.
Dry.
Kakapit ba siya? Parang matatapon. Okay na muna yan. <laughs> Masarap.
Hmm.
Napakasarap niya.
Hmm. Oh, hati tayo.
As in, ay, as,
Yan, ilagay mo dyan.
as in, napakasarap. Kaso iisa yung mangga. Pinaghatian namin.
Hmm. Sarap.
Ay, shit. Tapos ang liit ng lalagyan. Sayang. <laughs> May surprise pa pala sa atin sa ilalim. Ayun oh, may popping boba. Napakasarap. May mga mangga pa pala sa ilalim. Akala ko kasi isa lang. Kaya lang, ang dami ng syrup masyado. Sana konti lang yung syrup. Sarap ng ice eh. Good morning! So today, ang hilig ko sa so, no? <laughs> Sorry. Good morning! Today, ihahatid natin si Mahal sa airport dahil meron siyang work sa Palawan, sa El Nido. Actually, magpa-Puerto Princesa muna siya tapos magbavan hanggang El Nido. Dapat kasama din ako doon pero hindi na lang kasi ang mahal ng pamasahe. Sayang naman. Eh, Tawag dito, pupunta din kaming somewhere in three weeks. So sabi ko, doon na lang namin gastusin instead na sa El Nido ako sumama. Ang nangyari kasi dati may murang flight, so makakasama sana ako. Kaso na-delay nang na-delay yung pag-book sa kanya. Hinintay kasi namin i-book siya nung kukuha sa kanya doon for work. Eh kaso nasa bakasyon din that time yung kukuha sa kanya, hindi na asikaso agad yung pag-book ng flight. Kaya ayun, recently lang na-book. eleven K, ang mahal. Sabi ko hindi na lang ako sasama. Kasi siya lang ang libre eh. Ako naman eh, sabit-sabit lang. Makakalibre lang ako sa pag-i-stayan. Ganun. Kasi usually naman yung hotel is good for two. Gusto mo yan, di ba? Salt and pepper, di ba? Dito kami sa Boso, malapit sa Boso-Boso. Mag, magka-canvas kaming kawayan. Cute mo naman. Bahay na kami. Oo. Yeah. <laughs> Hindi ka nila makita. Oh. Pogi. Nag-work pa rin ako. <laughs> Pinag-iwa ako ni Mama. <laughs> Ano, santol, Indian mango. Ang tamis ng Indian mango. It's nine fifty-four p m Tapos siya ay mag...
Sarap yan mangga.
Matamis.
Ha?
Matamis.
Mangga?
Mm-mm.
Talaga?
Ito yung kani ito yung kanina.
Hindi ko pa natikman, ha?
Ito yung kanina.
Oo.
Tamis, sarap. May konting asim.
Ano nga? Diyan mango nga.
Mm.
Aakyat ako, malinis na malinis. Tapos pagka susunod kong pag ano, wala ang gulo-gulo. Kaya dyan, dyan, malamig pa.
Mm. Nakaabang na.
Ito yung sinasabi ko. Isang frame ito, isang frame. Isang frame. Apat na
Mm, kakapitan. Ito nga yung project namin dito sa Cainta. Yan, hulaan nyo kung anong gagawin dito.
private.
<laughs> Hindi mo na sasabihin, pero obvious naman, ayan, may mga lamesa. Ito bagong gawa, pinagawa ni Mama. Ayan. Dito ang magiging kitchen. Magulo pa eh. So, yan yung before, para makikita rin yung after.
Yan. Tambayan. Ito bibilan ko pa ng tak bagong takip sa Shopee or sa Lazada. Tapos dagdag uh, upuan, lamesa. Ayun yung binili namin kahapon na kawayan. Malapit sa Boso-Boso. Pang ano yan, gagawin parang fence sa labas. Pero papatuyuin pa. Yung kailangan madilaw eh. Parang ganito. Hindi pa nga ito masyadong dilaw. Hmm. Comment below kung ano yung hula yung gagawin dito. So, punta kaming mall ni Mama. Hindi ko alam kung naririnig niyo. Wala akong mic. Nag-jeep lang kami. Ayan si Papa. Punta kaming Robinsons Metro East. Bihira ako makapag-jeep pero dati, oh, nag-jeep lang kami talaga papuntang mall. Mas malapit lang, pwede natin lakarin. Dito na tayo.
Ay, dada.
Yung loob ng Santa Lucia Mall. Itong Pan de Manila na to, teenager pa lang ako <laughs> nandyan na yan.
Sarap ba niya?
Oo, dyan ako bumibili pandesal mula noon. Pagka ano, nasa mall.
Bili tayo? Hindi na tayo nakadaan na.
Eh, nagda-diet ako eh. <laughs> Konti lang. Ma-carbs ang ano.
Ilan lang?
Konti lang.
Oo nga, mga ilang kaya mo.
Mga tatlo sa akin hanggang bukas na eh.
Oo, sige. Anim na piraso daw. Malaki ma, maliit. Yung malaki.
Ito, favorite namin to. Dito. May pesto nito. Ito, pesto. Nag-room tour talaga tayo ng Pan de Manila. Meron din ditong Taytay Mega Tiangge. Yan yung mga price. Medyo mahal din, two hundred. Hmm. Pero sa pambabae, mas mura talaga lagi. May tagwa one hundred. Ah, meron pa sa kabila.
Paikot siya.
Hmm. Yan, dito yan sa Santa Lucia Mall.
Ayan, sa men.
Hmm.
Ayan ang pang...
two eighty ang mga pantalon. Mas mura siguro sa Taytay talaga.
Mas mura talaga. Yung isang libo mo ron eh, napakarami mo nang mabibili.
Sorry, hindi ko nadala yung mic ko. So, hindi niyo ako masyadong maririnig.
Pag pupunta nga ako ng Divisoria, dito ang bilis oh.
Oo, kasi L R T lang, makakarating na ng Divisoria.
Oo, dito. Ang bilis-bilis. Bibili nga ako ng...
Kaysa mag-taxi o mag-grab.
Ako, ang, ang tagal. Mahal pa.
Ay, L R T muna. Bago ano, Robinsons. Dumadaan pala ng L R T.
Oo, eto.
Ah, ito na yung Robinsons. Ayan. Itong Pick Up Coffee, sabi ng iba hype lang, pero sabi ng iba masarap.
Parang bakante-bakante na.
Oo nga eh, ibang-iba na yung Robinsons Metro East kaysa nung nakatira ako dito.
Umano na siya.
Daming kainan. Akala ko dati malulugi yung mga kainan dito.
Guman.
Pero biglang nag-boom dahil nagkaroon ng L R T station dito.
Oo. Gawa nung L R T.
Babaan na ng mga estudyante. Ay, ang daming kainan, oh. Diyos ko. Walang dami nang nakatambay.
Ang lamig na.
<laughs> As in, kakabukas lang ng mall, dami ng tao. Dati ang konti ng tao dito.
Ay, mamaya yan. Tapos kaya wala ka na maupuan.
Ang galing dito sa supermarket, ang daming products na wala sa amin. Yung Pacific Bay na fish nuggets. Kahit itong Fraben na shrimp popcorn, wala din yan. Ito din Pure Foods na shrimp tempura. Ang galing naman dito sa Robinsons. Pa, may mga Korean fish strips pa. Cheese tofu. Ay, chicken na to. Yung cheese tofu, oh, ganda. Kaso wala naman akong dalang ano, cooler. Pag nandito na lang ako ulit, titikman natin yung mga yun. Ito mga yung mga vegetarian meat. Hindi lang kita. Inano eh, pinawis. Buksan ko nga. Ayan. Vegetarian meat, oh. Ang galing. Kung dito ako nakatira, or kami ni Ma, hindi na namin kailangan mag-S M R. Kasi dito pa lang ang dami ng bagong products na wala sa amin. Sa S M, ganun. Chowking na lang kami kumain kasi dito lang <laughs> ako may makakain. Fish fillet, buchi. Ay, sweet and sour fish. Ayan. Ah, makain na tayo. Iced tea and drinks.